Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 17 Taiwanese nationals na sangkot sa love scam, arestado sa Cebu City. Barangay Kagawad sa Tanza, Cavite, patay sa pamamaril. Dagdag presyo sa produktong petrolyo ipatutupad bukas May 20.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kalaboso ang 17 dayuhang pawang Taiwanese nationals na mga miyembro umano ng isang criminal group sa Taiwan at nag-ooperate ng love scam activity sa Cebu City. Ayon sa National Bureau of Investigation o NBI, dinakip ang mga suspect, 16 na lalaki at isang babae sa isang exclusive subdivision sa lungsod noong May 50. Miyembro umano ng Four Seas Gang ang mga naaresto. Anim sa mga ito ay may arrest warrant sa kanilang bansa dahil sa mga kaso ng iligal na droga, money laundering at money conversion. Kumpiskado ang 17 computer sets, 23 mobile phones at dalawang crypto wallet na ginagamit sa love o romance scam. Nahaharap ang mga suspect sa paglabag sa Cybercrime Prevention Act, social engineering schemes at economic sabotage. Patay sa pamamaril ang isang barangay kagawad sa tapat mismo ng barangay hall ng Barangay Bagtas, Tanza, Cavite kahapon, May 18. Ayon sa ulat, sakay ng Toyota Innova ang biktimang si Christopher Ile Aron nang bigla siyang lapitan ng riding in tandem na bumaril sa kanya ng apat na beses. Naisugod pa sa ospital ng mga kapatid at tanod ang biktima, ngunit binawian din ng buhay. Patuloy na inaalam ang pagkakakilanlan ng mga suspek at ang motibo sa krimen. Matapos ang 2 linggong magkasunod na rollback, higit piso ang itataas sa presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo. Base sa anunsyo ng oil companies, pinakamataas ang dagdag presyo sa diesel na 1 peso and 70 centavos per liter. Aakyat naman ng 1 peso and 20 centavos ang kada litro ng gasolina at parehong 1 peso and 20 centavos ang price increase sa kada litro ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo bukas, May 20. Ayon sa Department of Energy o DOE Oil Industry Management Bureau, ang paggalaw sa presyo ay bunsod ng geopolitical tensions. Base sa datos ng DOE, ang net price increase ng gasolina mula January 1 ay 4 pesos per liter, 3 pesos and 80 centavos naman sa kada litro ng diesel, habang ang net price drop sa kerosene ay 2 pesos and 5 centavos per liter. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.